When we say uh, diet, so it's it's a combination of foods that that we eat, no?
Mhm.
Um, quick trivia lang po, no? Uh, ang diet po, it originates from the Greek word dieta.
Yeah.
So hindi lang po siya about sa uh, meaning to say it's a way of life, no, that embraces uh, mental and physical health.
Mhm. Hmm.
Kaya po when we say a healthy diet, um, hindi lang po siya about sa uh, um, balancing pagkain ng different food groups.
Mhm. Mhm.
You also have to um, to incorporate, no? Um, h- how do you prepare your meals? Um, do you do regular exercises?
Ah. 'Yun.
Um, do you have, kumbaga, do you get enough quality sleep? So it's a holistic approach.
Ay!
Okay? Kasi importante po yon when you do a weight man, uh, weight loss plan.
Mon. 'Yun, oo nga ang challenging.
Hirap, ang hirap. Alam mo, one of the reason kaya talaga ako tumaba because of the lack of sleep siguro.
Lack of sleep, oo.
Yung binabanggit ni ni ma'am.
Pero tama ano, it really the consistent with sinabi ni ni Trisha.
Oo, yu yun talaga. Totoo yan, totoo yan. Kasi ang konti na ng kinakain ko, ma'am, eh. Pero, ah, bakit kaya tumataba ako, eh.
Opo.
Oo nga, eh.
Kino-compensate mo sa iba.
Maaari. Pero ma'am, ito
Opo, in, opo, actually kaya opo, in addition din po, kaya po yung iba din nahihi ah, kumbaga hirap because they only focus, no, sa ano po yung kakainin. Pero uh, it's also the lifestyle modifications ang kailangan po nating um, i-consider, no?
Ah. Mon, parang ganito 'no, parang sorry before your question, parang ganito, yung last week na pinag-usapan natin pinggang Pinoy, o nakapinggang Pinoy ka nga, pero nagpupuyat ka, pero o kaya na may may
Pero yung lifestyle mo, oo, hindi rin tama.
Opo, smoking.
may bisyo ka, iyon.
Correct, correct, oo.
Okey, now I get it, now I get it.
Eh, ito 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 ma'am, ah, kung titignan natin or kung magdidiyeta ba tayo, ang sinasabi kasi nila, ah, dapat daw i-skip yung breakfast, tama ba yun?
Oo nga, may gano'n.
At ano yung mga pagkain na maaaring kainin to help, ah, full para mas mabusog ka ng mas mahaba.
Yung busog.
May mga gano'n po bang klaseng pagkain, ma'am? At isama ko na po kaagad 'no, ano yung mga pagkaing dapat iwasan ng mga nagdidiyeta?
Oo. Yi.
Ha!
Opo.
<laughs>
Ah, okay. Um, well, studies show na ang pag-skip po ng breakfast or any meals, no, it can, no, uh, reduce your daily caloric intake.
Oh.
However,
Ay, may however.
Ayun.
skipping meals um, can lead to poor uh, diet quality. So, ang ating mga, yung mga peop-, uh, mga individuals who, who frequently, um, kumbaga, skip their meals and they have the tendency of having, um, kumbaga, uh, poor eating habits, and doon na po papasok yung pag ano nila, yung pag-crave, no, to different, um, uh, uh, kumbaga, yung calorie dense snacking na tinatawag po natin.
Mhm. 'Yan.
So kapag po you are on a weight uh, loss, uh, kumbaga, uh, plan, it's also important na alam po natin yung pinagkaiba
Mhm.
Hmm.
ng nutrient dense versus calorie dense foods. When we say nutrient dense foods, ito po ay siksik, no, sa nutritional value
Oh. Mhm.
Mm, ano po yun?
um, rather than the calories. So ito po ay makikita po natin sa mga um, different, uh, vegetables, uh,
Rather than the calories.
Ah.
grains, fruits, uh, sources ng protein.
Hmm, tama.
Balanse
Opo.
Okey.
po yan ng ating, um, carbohydrates, protein, and fats, no?
Opo.
And other, uh, vitamins and minerals.
Ma'am Tricia.
Ang, opo.
Ma'am, yung mga iiwasan po, ito kaya, iiwasan po ba 'to?
Ma'am Tricia, tulad nitong pinadala ni Mac Napoles.
Yan po yung tinatawag nating calorie-dense meals, no?
Ma si
Yan po ay mataas po sa,
Mac!
Sarap oh.
um, kumbaga, calorie but less in nutritional, um, value.
Eh, paano yung ganito?
Sarap kaya, oh.
Bawal 'to?
Kaya po, kaya po yung <laughs>
Hindi ko alam kung mahal na mahal kami ni Sir Mac Napoles, eh. Oh. Sarap, oh.
Oh, pero pwede siguro in
Oh, hmm.
Although, ito
moderation.
Oo.
naman po ma'am, we don't really, kumbaga, um, restrict, no? Kumbaga, tinatanggal po natin.
Oo.
Kaya po importante that you consult with a dietitian, no?
Hindi naman pala, eh.
Para po natututunan po natin ano po yung recommended portion.
Ayan, tama ang kinonsulta natin.
Kasi kumbaga, kailangan it's still balance, no? Balance po.
So